Nay, akin na po yung baon ko. Papasok na po ako sa school. Ah, eto Prencess, 20 pesos yung baon mo. Ano po? 20 pesos lang po, Nay. Ay aba, nagrereklamo ka na, Prencess? Kulang po to, Nay. Hindi po to kasya. Dapat 100 pesos po yung binigay niyo sa aking baon. Ano ba kasing gagawin mo sa pera? Ang dami naman, 100. Eh kasi po, may bibilhin po akong project sa school eh. Tsaka, malapit na po exam namin. Kailangan ko kumain ng maraming chocolate para tumalino ako. Ay, ang bait naman ng anak ko. Nag-aaral ng mabuti. O siya, eto 100 oh, baon mo. Yay! May 100 pesos na akong baon! <laughs> Basta, pagbutihan mo yung pag-aaral mo, prencess. Opo, Nay. O siya, pumasok ka na at mukhang uulan na. Sige po, Nay. Alis na po ako. Tatawagin ko lang si Bebang. Bebang, Bebang! Tara na sa school! Tanghali na! Hala! Wala na ata si Bebang! Nauna na! Alis na nga lang ako! May baon ako, 120! Binigay ni Nanay! <laughs> Prencess, bumalik ka na sa inyo! Wala tayong pasok! Ano? Wala daw pasok? Bakit daw? Suspended yung klase natin kasi may paparating daw na bagyo. Tignan mo nga oh, ang sama-sama ng panahon. Ganun ba? Sayang naman tong baon kong 120. Hindi ko magagamit. At di, balik mo na lang yung pera mo kay Aling Tere para may baon ka bukas. Nge! Sayang naman tong baon ko. Bigay to sa akin ni nanay eh. Hindi ko na to isasauli. Ikaw bahala. Basta ako, ibabalik ko tong 20 pesos kay nanay. Ang konti naman ng baon mo, bebang. 20 pesos lang. <laughs> Tara, bago tayo umuwi, bibili muna tayo sa tindahan ni Aling Sonya. Baka pagalitan ka ng nanay mo. Hindi yan. Akong bahala. Okay, ilibre mo ako, prencess, ha? Sige ba, tara na sa tindahan. <laughs> Ayos, nilibre ako ni Prencess. <laughs> Aling Sonya, pabili nga po ako ng maraming chichirya. Lahat ng 120, ubusin po namin to ni Bebang. Okay.
Later.
Thank you, Prencess, ha? Sa bigay mong merienda. Mabubusog ako nito. <laughs> Kain ka lang na kain, Bebang. Lahat yan, libre ko. <laughs> Ang sarap talaga pag libre.
Ate Prencess, pengi din po ako ng pagkain.
Ay pa, sa'yo.
Salamat po.
Madami akong pera, kaya lahat kayo, ililibre ko. Wala palang pasok sa school, pero hindi binalik ni Prencess yung baon niya. Malalagot talaga to sa akin. Prencess! Sa aling Tere! Paparating!
Yari! Si nanay! Ikaw, Prencess, wala ka palang pasok. Hindi mo sa akin binalik yung baon mo. Malalagot ka talaga sa akin. Mm. Ah! Aray ko po, Nay! Yung tenga ko! Ang sakit! Umuwi ka sa bahay! Bilisan mo! Opo, Nay! <laughs> Malilintikan ka talaga sa akin! Si Prencess, hinabol! <laughs> Kayo guys, binabalik nyo rin ba yung baon nyo kapag wala kayong pasok? Mag-comment lang kayo kung magkano yung binibigay sa inyong baon. Bye-bye! <laughs>